Good evening mga amiga. Nandito kami sa Angeles. May tatlo. Eh, kasama ko yung dalawang anak ko. Nag-ano kasi kami sa bahay. Nag-spray kami ng bahay. Di ba naglinis ako? Nag-spray kami kaya umalis kami. Punta tayo dito sa department store. Naiwan ako kasi sa pa- package counter tong payong. Dito na tayo sa loob. Dito sa Happy Go. Happy Go na ano. Dito tayo. Ay, ang ganda nito. Ganda nito mga amiga. Korean na yung nakikita ko. <laughs> Ang gulo ng buhok. Yun nga, pumunta tayo dito kasi nag-spray ako ng bahay. Daming lamok kasi nung napat, napatiles yung bahay, eh, ganda ng ano. Hmm. Yung dalawang pinto ay nakabukas yun, alas, alas siyete hanggang alas singko, eh, ang lamok nag-enjoy sa loob ng bahay. Be, oh, ang ganda ng ano.
Bibili nga ako medyas.
Kaya nag, naglinis ako, tas nag-spray, ay yun. Uy, mura lang ng ano. Na, thirty-nine to. Tapos ito, ninety-nine. You know. Medyas. Uy, ang ganda ng medyas, te.
Ganda ganda.
Mura lang dito mga amiga.
Ang ganda ganda.
Yung sombrero. Tignan mo yung buhok ko, nag-aano siya.
ninety-nine lang siya.
Oh, bili ka. Ganda.
May ninety-nine lang. Ano po?
Pakita ko sa inyo. Mga amiga, oh, nine seventy-nine. Ilang piraso? Ito, ninety-nine, apat. Yun, oh.
ninety-nine.
Ito, ninety-nine. Dito sa black. Dito po tayo sa Happy Go sa Angeles, mga amiga. Dati kami pumupunta dito. Kasi nga, nag-spray ako ng bahay, yun, paulit-ulit, no? Kaya, nandito kami. Ang oras ay, ano na mga amiga? Uy, pahila ng kamay. Pahila ng damit.
Hila daw ng kamay.
Uy, doon sa taas. Ayan, no? six ano na, fifteen. Yung balat kong matanda na balat, yun ang nakita. <laughs> Yun. Tingin nga tayong ano dito. Dito tayo sa, ay, ang ganda ng ano mga amiga, oh. two hundred. Bra naman to eh. Like, kakasya mo na to. <laughs> May pum. Mura lang dito mga amiga. Ito may mug. Sa baba pa lang to, sa entrance. Kasi hinintay nila ako dito. Ang ganda ng ano, oh. forty-nine, sixty-nine. Lahat po yan mga gamit. Dati ay nagpunta. Ewan ko kung may vlog na ako dito dati.
Tara. Sana yung sandok na malaki? Doon ka. Doon ka. Yung sandok na malaki.
Ayan!
Dali. Diyan. Okay na to.
Hmm?
Ay, grabe, ang laki oh. Huh?
Panghampas po yan ni Mama. Sa amin. Tapos na.
Shopping tayo, shopping, shopping. Shopping tayong kandila. <laughs> Saan na yon? Saan banda yung plastic? Doon yun, oh. Ito, oh.
Ayun, tingin ka doon.
Mga amiga. Pumili ako ng ganito. Pam pambasahan. Tsaka, kutsara, tinidor. Yung anak ko yung magbabayad. Tapos, yung hanap ako ng ano ng sarap mag-vlog dito, walang music. May music mga amiga.
Puro yan.
Ha?
Gusto kong bumili pero puro yan.
Yes, saan mo ilagay yan?
Sa kwarto po.
Oh, hindi ka naman marunong magchinilas eh.
Hmm?
<laughs> Wala akong nakita.
Kalat. Dumi-dumi.
Baka baka yung paa mo dun sa tiles. Wala dito siguro banda. Naghanap kami ng lagayan ng baso, yung nakataob. Ito na mga amiga. twenty-five lang. twenty-five ba? Ito. Te! Hintayin ko yung anak ko. Kung ito yung maganda, oh. Kataob. Kaya lang, nag-aano dito. Naiipon yung ano. Asan dito?
Wala akong bumili yan.
Ito yung ano, oh, yun.
Hmm.
Ito. Hmm.
Ano ba yan?
Nakataob siya. Anong kulay? Isang kulay.
Ano ba to?
May red, may ano.
May ganyan lang?
Oo.
Baka mahulog.
Ito na lang. Sanay tayo dito. Ito na. Ito mga amiga. Brown na lang. Green o red o yellow o ano.
Yan na lang.
Ito, ito na. Kahanap na tayo. Isa lang naman. Yung sa tasa namin kasi mayroon yung binili ko doon sa plaza na ano.
May gusto kong Barbie, ma.
Stainless. Ha?
Barbie.
Anhin ko yung Barbie. <laughs> Barbie daw. Binalik ko mga amiga kasi walang price. Tapos, dalawa na yung kinuha ko. seventeen pesos lang pala. Dalawa na yung kinuha ko para lagay ko lahat ng baso. <laughs> Ayan, ito na yung ano natin. Kunti lang.
Tama, Charles.
Ay, be. Be. <laughs> Ay, punta na tayo dito sa fifth floor. Fifth floor ba to? Fourth. Tapos, yellow yung atong ating ano ha. Yellow yung ano natin. Outfit. Dito tayo sa... Ang cute! Tingnan, oh. Yellow yung ano nila. Dito tayo sa mga damit. Charan! Charan, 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 charan. <laughs> Ito yung dala natin ng amiga. Konti lang naman kasi. Mga mura lang to. Ite, gusto ko to, te, oh. Ang ganda. Uy, malambot lang ang tela. Ganda mga amiga, oh. Mga maganda. Ito may white. Dito na tayo dati, eh. Hindi pala ako nag-vlog dito. Mura lang dito mga amiga. Ganda yan, oh. Magkano kaya to? three hundred thirty-nine. Ito, nakahanap na naman si Lyka ng maganda. Wala, bili na lang kayo ng bili niyan, tapos ninyo suot, ha? Ha? Bili ka. Kasya sa'yo yan. Long sleeve lang naman yung gusto ko mga amiga. Sa ukay-ukay nga lang yung damit ko, oh. thirty pesos. thirty pesos yung aking damit mga amiga. Ayan, oh, ang gaganda, oh. Gusto ko long sleeve. Tingnan mo yung price, ha? Oh, one thirty-nine. Ito yan. T-shirt. Ay. one fifty-nine. Alis na tayo sa mall mga amiga. Nandito na tayo sa ano, sa Marquee, Angeles pa rin, sa Infinity, yung kainan. Doon daw tayo kakain. Nakamotor na naman kami, ganun na naman itsura ko, oh. Ayan mga amiga, daming kainan dito sa Marquee. Ayan, doon tayo sa may maraming pagkain. Sa maraming pagkain mga amiga. Yung pinunta natin kanina sa bayan ng Angeles yun. Ito, bayan pa rin to ng Angeles. Sa Marquee Mall. Sa likod ng Marquee Mall yung kainan. Kumain na kami dito kani dati. Kasama namin yung daddy namin. Ayan, maraming may music. May music kasi. Ayan, dito tayo. Kasi magpapasko na. Kaya. Yung kainan, kaso saan ba banda? Wala, wala na. Wala na yung kainan. Puro mga laro lang dyan, no.
Nanap natin yung kainan, mga amiga. May kumakanta doon. Nakala ko music. Nag, nagra-rap siya.
Meron ka.
Puro laro lang nandito. Ayan o. Oh. Naglalaro. Na natin mga amiga. Nasa kabila. Ayan. Kaya pala naglipatan yung mga tao. Siya mga amiga, nandito na sa kabila. Dati kasi doon, eh, yung Uniqlo na yung na nakalagay doon. Yung wala pa yung Uniqlo ay doon yung ano, kainan. Ngayon, nandito na. Tatawid tayo. Sundan ko yung mga anak mo. Ngayon, nandoon, oh.